Dito ka. Ganun pa rin ang ayos eh.
Ano ba?
Ay, andiyan ka pa, tatay? Kumusta po?
Mabuti lang.
Okay ka lang?
Okay lang.
Anong ginagawa mo po?
Dito lang, kwan. Ayo, magkanon.
Tay, ikaw yan? Ikaw yan?
Lipad ka nga, ay lipad. Likod ka nga, tay. Oo, o siya nga.
Siya. Siya nga.
Ito lang.
Ikaw yan, tay, ha? Sigurado ka?
Oo, ako lang nakatira dito. Mag-isa lang ako.
Mag-isa ka lang talaga? Sige, tay, papasok kami ha. May mahalaga akong sasabihin sa'yo, tay. Oo daw, tara.
Dito.
Pasok tayo.
Marumi yung bahay, ha?
Okay lang. Mga kababayan, pagka umaga araw, hindi masyadong nakakatakot. Pero pagka gabi, nakikilabab, ano?
Mainit.
Ha?
Oo, inaano ng taga, pag wala ko, kinakalkal ng mga taga.
Oo. Alin?
Bahay.
Tay, pwede ba dito na lang tayo sa baba mag-usap?
Sige, pwede. Okay lang.
Okay lang dito sa ilalim?
Eh, itong bahay, binabaha pag ano, umuulan eh. Bahay. Binabaha.
O sige na tayo, dyan na lang sa taas. Oo, sa taas. Akyat kami, tay.
Okay.
Tara, JC, samahan mo ko. Bakit parang pilay yung paa mong isa, tay?
Yung, kwan, yung may pilay-pilay ako eh.
May pilay ka?
So, yung,
Nakipaghabulan ka yata kagabi, tay.
hindi, kasi nung naglalaro ako, pilay ko na to.
Ah, nung naglalaro ka.
Oo.
Naglalaro ka sa gabi, tay?
Ha?
Naglalaro ka sa gabi?
Dati akong player ng kwan, basketball, nung kabataan ko.
Alam ko sa gabi.
Upo ka, tay.
Ha?
Upo ka.
Oo. Ito yung bahay.
Okay lang, tay. Tay, papansin ko lang, tay, kasi dalawang gabi na kami nagpunta dito. Bakit pag kumakatok kami, nararamdaman namin na may tao sa loob. Pero bakit hindi mo kami pinagbubuksan ng pinto pag gabi? Nandito ka ba talaga?
Oo, nandito ako. Pero, nakatulog na ako ng maaga, wala na. Maski sino kumatok.
Ay, ganun?
Siyempre, tulog na ako. Kung minsan may kumakatok dito, hindi ko man nararamdaman eh.
Oh.
Kasi mag-isa lang ako dito eh.
Ay, hindi mo na alam. Kasi tay, kagabi nang galing kami dito, kumakatok kami, tumatawag kami sa'yo, tapos lumilip si Kuya Jesse, Kuya Ken, nararamdaman namin na may tao talaga. Pero hindi ka umiimik, tay.
Tulog na siguro ako noon.
Tulog ka na?
Oo. Kasi maaga akong natutulog dito eh.
Mm.
Kasi minsan, pag wala kang makain, siyempre wala akong hanap buhay. Minsan, lumalayas din ako sa bayan,
Mm. Mm.
hingi ng pagkain.
Matanong ko lang, tay. Kasi ang dami talaga akong nararamdaman. Huwag ka sana magalit sa akin, ha?
Opo.
Sa totoo lang po talaga, may gusto akong ibigay sa'yo, eh. May gusto ako ibalik sa'yo, tay, eh.
Ano yun, yung...
Pero nga pala, tay, mapansin ko lang, tay. Saan po ang altar niyo po?
Ay, hindi wala ako. Hindi ako kami nag-aaltar.
Ah, hindi kayo nag-aaltar.
Hindi kami nag-aaltar.
Hmm. Ilang taon ka na ulit, tay?
74 na ako.
Kasi mga kababayan, yun ang hinahanap ko dito. Hinahanap ko po yung altar nila talagang kahit saan. Walang bakas. Walang bakas ng mga altar. Naghahanap po ako. Kahit mga noon-noon pa tayo, wala talaga kayong altar.
Ay, noon kasi, noon, siyempre yung mga matatanda, noon, yung mga lola ko, wala na eh.
Opo.
Siguro, sa pa na ako, sinila ako, wala, pinagtatapon na siguro yung mga altar-altar dito.
Ah, pinagtatapon nila yung mga altar.
Oo, wala silang, eh. Paniniwala sa mga altar-altar eh, yung mga sinuuna kong mga magugulang, wala silang kilig,
Wala talaga. Wala silang paniniwala sa altar.
wala.
Ikaw, tay, wala ka rin paniniwala.
Eh, naniniwala rin ako minsan, kasi ang kinikilala ko, yung talagang sa taas yung Diyos. Hindi yung mga altar-altar na yan. Yung Diyos lang talagang <clears throat> kinikilala ko.
Pero sa pamamagitan, tay, na paglalagay natin ng altar sa ating tirahan, para sa akin lang po, ano, ay simbolo po yan <clears throat> ng paggalang.
Opo. Oo, tama.
Simbolo po yan. Parang nagiging tulay para makipag-ugnayan tayo sa ating Diyos Ama. Hindi porkit gumawa tayo ng altar, Ay doon na sa altar tayo naniniwala. Para sa akin po tay, kung dito sa bahay, gagawa tayo ng altar para buong pamilya natin, mayroong palatandaan na doon tayo magsisimula para tumawag sa ating Diyos Ama. Parang yung mga ibang relihiyon tay, ang Catholic gagawa ng simbahan, yung simbahan ngayon, yun po'y magiging basihan para doon magpupunta ang sambayanan. Halimbawa, yung simbahan ng Malasiqui, pupunta po sa simbahan every Sunday, di ba? Para doon magtipon-tipon, para magpasalamat sa ating Diyos Ama. Ganon din yung mga ibang relihiyon, may simbahan din sila, kung ano-anong tawag nila sa Catholic simbahan, di ba? Sa ibang mga relihiyon, may kanya-kanyang tawag. Ay, yun ay parang tagpuan para magpasalamat. Hindi porkit gumawa tayo ng altar, eh, doon na tayo naniniwala sa altar. No? Yun lang po para sa akin, tay, ha? Huwag ka magalit sa akin. Although okay na yun, tay, pasensya ka na, wala gaya ng sinabi ko, tay. Kasi mula nung nakilala kita, talaga ang dami naming, ang dami nangyari. Alam mo ba, tay, nakaraang araw, buti nga okay na ako. Kasi nalaglag po ako sa bangin.
Saan?
Diyan sa may bundok, naglalakad ako, natapilok ako. Pero okay lang, okay naman. Buti na lang, hindi nabali daw buto ko.
Sino kasama mo noon?
Mga kasamahan ko,
Buti na nandyan sila.
opo, nagpa-albularyo ako, tay. Sabi nila, mayroon daw gustong lumapit sa akin, may umaali-aligid daw sa akin.
Baka, kung yun, demonyo siguro sa Satanas. Kaya yan ang paniniwala namin eh. Hindi mo kasi ang Satanas sa amin,
Opo.
eh may kapangyarihan din yan, hindi mo makikita yan.
Naniniwala ka sa Satanas, tay?
Naniniwala ako. Kasi ang mga Satanas din, may kapangyarihan din yan. Nasa Bible, na ano rin ko sa Bible yan. Yung mga sa kwan, mga kwan, talagang may kapangyarihan din sila.
Nagpa-albularyo ako, tay.
Oo.
Sabi nila, ilang gabi na daw na may lumalapit, may umaaligid sa akin. Kaya nga po kung mapansin mo tayo, hindi ako nagpapawala ng krus sa aking katawan. Yan ang panlaban ko talaga. Pero ngayon lang naka-encounter ng mga ganito, tay. Tapos isa pa, sa gabi, nakikita ng mga kasamahan ko doon sa bahay ko, may mga umaali-aligid na paniki. Mayroong malaking paniki na Umaali-aligid sa bahay. So tay, ibig sabihin tay, hindi ka po naniniwala sa mga krus? Hindi ka naniniwala sa krus?
Bata pa kami, pinagsabihan kami na hindi kami naniniwala dyan sa mga krus-krus na yan.
So yung lolo't lola mo hindi naniniwala sa krus?
Ay, yung mga lolo at lola ko, hindi na sila nakita.
Oh, ay.
Nung Katolik pa sila noon. O kaya,
So hindi ka naniniwala sa krus, tay? Tay, yung mga lolo't lola mo, yung mga magulang mo, hindi sila naniniwala sa krus. So, oh, tay, yung lolo't lola mo hindi naniniwala sa krus, pati nanay mo.
mga lola ko.
So ibig sabihin ngayon, pati ikaw hindi naniniwala sa krus. Hindi. Sige, tay, nirerespeto kita, pumunta ako dito, tay.
Kasi,
Bakit po, tay, hindi ka naniniwala sa krus?
yan ang kwan namin, eh. Ang Diyos Ama lang kwan namin, eh, pinaniniwalaan eh.
Sige, tay. No?
Pero sa ang kwan ko, yung mga sinauna kasi, yung mga magulang ko, nadatnan nila yan. Gano'n sila.
Hindi talaga naniwala.
Naniniwala sila. Eh, nung naging kwan na ako, bata pa kami kasi, pinangaral na kami. Yung mga,
Tay, matanong ko lang, anong itinuro sa'yo ng magulang mo, nanay, tatay mo, sa pagkakatanda mo, anong itinuro sa'yo?
kasi ako, hindi ko nalatdan yung magulang mo.
Ay,
2 taon patay na yung mga magulang.
2 taon ka pa lang.
Kaya ang tiyahin ko nang nagpalaki sa akin dito.
Oo.
Dadalawa lang kami dito. Eh, yun ang inaalagan ko. Wala na. Wala na rin. Nawala.
So yung tiyahin mo, hindi rin po naniniwala sa mga altar, sa krus. Tay, bakit po hindi kayo or hindi ka naniniwala sa krus?
Kasi natatakot ako.
Sige, tay. Pasensya ka na po, tay, ha? Okay. So, tay, pwede bang ano, sa baba tayo mag-usap?
Sige.
Kasi natatakot din ako dito eh.
Okay.
Baka malaglag tayo, tay.
Marupok na yung mga kung kasi natatakot din ako.
Tara, sa baba tayo, mga kababayan. So, tay, pinaka-reason bakit ako bumalik sa'yo dito, gaya ng sinabi ko sa'yo kasi natatakot talaga ako. Ilang gabi na po na may mga umaali-aligid na paniki sa bahay. Pero hindi ko nakikita yung mga yun, hindi sila nagpapakita sa akin. Sa mga kasamaan ko lang nagpapakita. Tapos si Kuya Rizky, unang nilagnat nung nagpunta kami dito. Kagabi nagpunta kami dito, si Ken naman nilalagnat. Tapos ako, sakit ang likod ko kasi nalaglag ako sa bangin. So baka nagagalit yung mga tiyahin mo, Lo.
Yung pinamana mo sa akin, Lo, dala ko to kagabi eh. Ibabalik ko na po yung box na ito, yung pinamana mo sa akin.
Hindi ko na kailangan yan. Kasi binigay ko na sa'yo yan eh. Pinamana ko na sa'yo yan.
Ay,
Hindi ko na matatanggap yan.
bakit po?
Ay, matanda na ako, hindi ko na kailangan yan.
Paano po ito? Hindi po ba ito yung dahilan, Lo? Bakit may mga paniki sa bahay ko?
Ay,
Bakit
matatanggal din siguro yan, mga paniki na yan, siguro. Pinapasyalan ka siguro. Sa umpisa lang yan, masasanay ka rin. Talagang ganyan, masasanay ka rin. Sa umpisa lang yan. Kasi anak, matanda na ako, kaya isasalin ko na sa'yo yan.
Hindi ko akalain, Tay, na may misteryoso ba talaga to? Hindi ko alam na ganito. Hindi ako makatulog sa gabi, Tay, eh.
Ay, kasi yung mga yan, mga, kung ano, mga lula ko, wala, namatay na sila eh. Ako lang mag-isa rito. Puro namatay, eh, yung tiyahin ko, lula ko. Wala na, ako na lang mag-isa dito.
Ah, kaya sinasalin mo na, Tay. Kaya isinasalin mo na itong box na to?
Oo.
Puro namatay ng mayari. Ikaw, Tay, kaya?
Hindi bali, hindi naman siguro ka-anin, yung mga lula ko.
Natatakot ako, Tay, kasi pinamana ng lolo't lola mo, tapos pagkatapos nilang ipamana, namatay na sila. Pero natatakot ako, Tay. Sabi mo, ipinamana sa'yo, tapos namatay sila.
Oo.
Ipinamana mo sa akin, tapos kailan ka mamamatay?
Ewan ko lang. Hindi ko rin alam eh.
Anong mangyayari, Tay, pagpatay ka na, tapos sa akin mo to iniwan?
Ay, pamana ko na sa'yo yan. Siyempre,
Hindi na talaga pwedeng ibalik sa'yo?
hindi na, eh, patay na ako eh. Hindi na pwede ibalik.
Kasi hindi ako makapakali, Tay, eh, kung ano-anong nararamdaman ko. Kaya gusto ko sanang ibalik sa'yo.
Sa kung kataas, humingi.
Tay, kung sabi mo hindi na pwedeng ibalik sa'yo kasi matanda ka na at gusto mong isalin, ayaw ko ring umabot sa akin to hanggang pagtanda ko, Tay. Pwede bang turo mo sa akin paano mapawala ng bisa tong mga to? Pwede bang ibalik ko na ito sa mga
Okay,
kapatid mo dyan sa gilid-gilid?
hindi na pwede kasi ibinigay ko na sa'yo, kaya ingatan mo.
Naguguluhan kasi ako, Tay, eh.
Ingatan mo yan, basta ingatan mo.
Basta ingatan ko.
Oo. Mga kanya, mga pamana ng mga lola ko yan, mga kwan, siguro, may kapangyarihan din yan.
Sige tay, no? Paano kaya to mga kababayan? Kuya Jesse, sa'yo ipamana ko na lang to sa'yo ngayon. Pwede ba yon?
Bata pa ako eh.
Anong bata pa ako?
Nay, tay, kung ipamana ni Daddy Frankie sa akin, paano kung tumanda ako?
Oh.
Ipamana ko rin sa mga anak ko?
Mga anak, hindi mo pwedeng ikan. Eh, salin-salin lang yan.
Kung kanino na ibigay, hindi na basta-basta mawala hanggat hindi tumanda.
Oo, sige, ganun. Pagka, siyempre, pag matanda ka na, pamana mo rin sa kwan. Pag matanda ka na,
Sa mga anak din.
o, sa mga anak, mga pamangkin, gano'n.
Isasama ko na lang kaya sa libingan ko para wala nang makakuha.
Nasa sa'yo yan, o.
Ba't ikaw tay, ayaw mong isama sa libingan mo?
Eh, kung kailan ako, hindi ko alam kung kailan ka mamatay, hindi mo alam ang kamatayan mo eh.
Hindi ba ito mabigat kasama sa buhay?
Hindi mabigat yan. Nasa sa'yo yan. Pag kung mo yan, alagaan mo rin.
Aalagaan talaga. Pinapakain din ba to?
Oo, kumakain sa gabi.
Ah, sa gabi kumakain?
Oo, kumakain yan.
Sa gabi. Kaya pala tayo pag pupunta kami rito, pinapalabutan naman ako. Sige tay, sa sunod mag-usap na lang tayo ulit.
O sige, may gagawin pa ako eh. O, makakalis na kayo.
Oo, o sige tay, no? 3,000, pamalingki mo ulit. Pagkain mo. 1, 2, 3.
Salamat, may pangpamalingki na ako. Wala akong makain dito eh.
Wala kang makain. Ay kung mag-isa ka lang kumakain tay, matagal na rin yan. Paano pag hindi kita bibigyan tay, saan ka kukuha pagkain mo araw-araw?
Pupunta ko sa mas pinsan ko sa Santa Barbara, hihingi ako ng mga bigas nila.
May bigas ka pa naman binigay ako eh. O sige tay, salamat.